Narito naman po ang pinakahuling update sa lagay ng panahon. Ngayong araw, isang low pressure area o LPA sa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international designation na LPA 10E ang patuloy na minomonitor ng PAGASA. Huling namataan ito sa layong 2,295 kilometers east of southern Mindanao. Ayon sa PAGASA, may katamtamang posibilidad na ito'y maging tropical depression sa susunod na 24 na oras. Samantala, patuloy na nakaaapekto ang easterlies o yung mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko na umiiral sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas. Sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning. Banayad hanggang katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malalaking bahagi ng ating karagatan. Yan muna ang ating lagay ng panahon at manatiling nakatutok sa Alauna sa Balita para sa mga susunod na update sa panahon ngayon.